Uh, konting pahinga lang muna kasi nakakapagod talaga yung daan bago maabot yung Agtog Hangin Falls at uh, halos basa na nga kami ng uh, ulan at pawis para maakyat lang uh, itong uh, falls dahil uh, mismo doon mismo sa area ng uh, Panipiason sa may barangay hall, uh, lalakad pa tayo ng bundok mga mahigit uh, dalawamput, uh, dalawampung uh, minuto.
Opo.
Na, nangangatog na po yung tuhod ng matanda.
Basta sa aming tour guide, napakalapit po ng falls.
<laughs> Yung pala.
Pero, eto pala yun. Kailangan na una nating humawak sa lubid. Opo.
Ito po ang uh, pinagmamalaki ng Barangay Panipiason dito po sa bayan ng Madalag. Ito po ang uh, Atog, Agtog Hangin Falls. Uh, makikita natin na sobrang taas talaga ng falls at uh, napakaganda talaga, masarap talaga bisitahin at paliguan dahil napakalamig at napaka-fresh po ng tubig dito. Dami na yung no, mga picnic sa pila. Ay wow, pila. Napakaraho, panda na.